Nagsalita na ang dating aktres na si Anabelle Rama kaugnay sa relasyon ngayon ng kanyang anak na si Richard Gutierrez sa young actress naman na si Barbie Imperial. Bukod pa dito ay ipinagkumpara din niya si Barbie sa dati namang asawa ni Richard na si Sarah Lahbati. Matatandaan kasing kamakailan lang ay nabuking na ang relasyon nina Richard Gutierrez at Barbie Imperial matapos silang mamataang nagbabakasyon sa South Korea. Bukod pa dito ay ipinost din ni Barbie si Richard sa kanyang IG story habang nag-gym sila. Biniro ng mga netizen si Anabelle Rama sa social media kung tatalakan din ba niya si Barbie tulad ng ginawa niya noon kay Sarah Lahbati. At ayon nga kay Anabelle, hindi daw dahil maputi at makinis daw si Barbie, habang si Sarah naman ay kahalintulad daw ni Chucky. Narito ang kanyang naging pahayag. "Hoy, yung walang magawa sa buhay, tumahimik kayo. Kasi si Annabelle Doll hindi lalaban kay Barbie Doll, maganda, maputi at makinis. Ang gusto makalaban ni Annabelle Doll, si Chucky. Alam nyo na kung sino yun? Ha ha ha, happy ka na?" Sa mga hindi aware, si Chucky ay isang sikat na horror movie doll. Sa unang tingin ay parang paglalaro lang ng dolls ang sinasabi ni Anabelle dito. Una ay ang pangalan niya nakahalintulad nung Annabelle Horror Doll, si Barbie naman ay Barbie Doll, at si Sarah naman ay si Chucky Doll. Bagamat wala namang pangalan na binabanggit si Anabelle Rama sa kanyang post, hindi maikakaila na isang tao lang ang pinapatamaan niya dito at ito ay walang iba kundi si Sarah Lahbati. Tila sinasabi dito ni Anabelle na kamukha ni Sarah si Chucky, possibly dahil sa maikling buhok ngayon ni Sarah nakahalintulad ng maikling buhok ni Chucky. Kilalang prangka at talakera talaga si Anabelle Rama at hindi lang din ito ang kauna-unahang pagkakataon na tinira niya si Sarah Lahbati, hindi lang sa social media kundi maging sa mga dati niyang pa-interview nung kasagsagan ng hiwalayan nito kay Richard Gutierrez. May mga times na lumalaban si Sarah Lahbati ng pasimple sa TikTok pero sa ngayon ay hindi pa siya nagbibigay ng reaksyon patungkol sa Chucky Doll patama na ito ni Anabelle Rama. Tila magka-vibes na sina Anabelle at itong si Barbie Imperial. Hindi naman kasi lingid sa kaalaman ng lahat na katulad ni Tita Anabelle, si Barbie Imperial ay kilalang taklesa din kung kaya't baka nagkakasundo sila. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Baka endgame na ni Chard si Barbie, Bicolana palaban. Makakatulad niya si Anabelle na taklesa kaya relate sila, LOL. So pagtanda, parang Anabelle Eddie G ang peg, hahaha. Siguro ayaw ni Mother Anabelle na behave ang daughter-in-law. Mas gusto niya yung same sa ugali niya. Sa bagay, OA naman sa pagiging mama's boy si Richard kaya ganyan ang mga kaganapan hanggang sa partner ang gusto kaugali ng nanay. Bakit kaya gusto nila agad si Barbie? Parang I expect them na mataas yung standards. Siyempre love ni Richard eh kokontra pa ba si Mother? Sabi nga ni Eddie, di ba gusto niya si Sarah kasi hindi chismosa? Mukhang hindi pa nakikilala ni Anabelle si Barbie.